Yes mga idol, ah, punta tayo sa ah, palengke. Ah, tingnan natin kung ano ang mal- maluluto natin ngayon. Ah, tara. Ano itong palengke, no? Ah, natay pork, ah, gulay. Mga gulay yun. Tapos manitag car lang, oh. Ito nang prepare, prepare pa na. Tuwalag katingon ni aba ning ah pinahaba ni ato ang karne, no. Nauna na to pagkating, oh.
Two, three, four, tell the people what you want. Two, three, four, tell the people what you want.
Agpat putag kangkong mga idol.
Two, three, four, tell the people what you want.
Mag-slice tag bisol.
Two, three, four, tell the people what you
Nauna pag-slice ang bisol. Mga idol, prepare na itong lutuonon. Ha. Dali na, magluto na ta.
Two, three, four, tell the people what you want.
Una na itong ilunod idol. Atong sangagon na to ang karne para dili langsa. Sabayan na to luya. Luya. Ako lang pagawson-gawson gamay ang mantika ni idol. Kumbaga sangag ni sangag. Wala siyang takluban. Ngayon idol, uh, medyo lumabas na ang yung ang kanyang mantika. Ito ng sahog yung Bombay. Isama na natin yung uh, gabi. Sa Bisaya ito mga idol, sa amin Bisaya, bisol ito mga idol. Bisol. Ito sa atin lang ihalo. Tapos takpan. Pagkayan natin mga idol. Ito ang tinatawag na niluluto sa sariling mantika. Niluto siya sa sarili niya mantika. Ang ating karne mga idol, no? Yan na. Luto na siya. Uh, luto na siya sa, sa kanyang sariling mantika. Yan. Lagyan na natin ng sabaw mga idol. May tubig tayo na pinakulo. Ito ang sabaw natin. Susukayin. Kulo na idol, uh, timplahan na natin. Lagyan natin ang seasoning. Tapos paminta powder. Tapos hindi mawawala yung pampaasim natin. Gabi ang ginamit ko idol.
Buhos na natin. Ah. Tapos asin. Yan. Halo lang mga idol, ah, ginawa ko, dinurog ko yung mga gabi para ang sabaw natin ay mas lalong sasarap. Uh, para lalapot no, ang sabaw natin idol. Pag ganito, oh, durugin natin yung gabi.
Two, three, four, tell the people what you want.
Mga idol, uh, lagay na natin yung kamatis tsaka sili. Tapos okay lang. So mga idol, ilunod na natin yung tangkay ng kangkong
Two, three, four, tell the people what you want.
tsaka yung uh, pichay. Grabe, overload yung ating sinigang. Oh, hindi na ma... Ay! <laughs> Oh, wow. Na, na, hindi na malagyan. Sobrang overload. Tayin lang natin na lalambot ito mga idol. Tapos ito naman yung dahon ng kangkong at pichay. Kaya di ko alam yung malagay pa ba. Eh, puno na. Talagang overload na sinigang. Ito idol, tikman natin kung tama na bang yung timpla. Wow! Ayos. Tamang-tama. Mga idol, lunod na natin yung dahon ng kangkong at pichay. Tama, hindi na ma... Ayan. Overload.
Two, three,
Ito, idol, oh, lapot masyadong sabaw kasi dinangurog natin yung gabi. Sabaw pa lang, ulam na. Overload na sinigang. Ah, ayos. Masim. Tara, kain.